Pakastab. Na napay nabilin. Plaster. Na moadto mo Cagayan tanaw ng kuan. Mo gani pa-X-ray na may kwarta nga gipadala, pa-X-ray na didto. Katong ako tong ingon sa ato 9,000 man to kapin 9,500 man to gipadala akong gipadala nako gahapon. Oh. Kanang 9,000 kuan eh ayaw lang na ikuan-kuan gyud na kanang tanaw ko sa mga kuan diha mga tambal. Ipakuha na. Sakit imong mga baga. Na imong motor makuha pa to imong motor. Oh, mo gani. Na Staan oy tuloy. Ako labad ang ulo bay diri sa mga nagtan-aw. Unsa nitabo nimo? Ay na buhat ato oo, magbag-o na oy. Sa na gihatag sa Ginoo sa imoha. Ha? Mo gani, di na mabalik ang disgrasya mo gani otro di na na usabon. Advice na nako sa imoha. Uy, unsa nahitabo ato gyud ay sa imong pagkadisgrasya na daghan kasi pangutana nga unsa nahitabo nimo? Unsa gyud nahitabo? An pero wa kay kasugat naa? Ay ni-overtake pa gyud ka na unsa imong ka-overtake kanang motor? Ah, ni full brake ka sa duha, mao to nilupad ka. Ah, diretso kang tumba. Unsaon eh. Oh, gahapon kauban sa among simbahan, wa may magdahom, mao gyud. Basta motor gyud tol, amping gyud. Na disgrasya naman na human na sunod amping. Dili na gyud na mag di ha? Sina nabangga na kay nabanggaan na estudyante? Na naunsa ra man to siya? Wa ko kasabot. Ay. Oh.
Nabanggaan ba gahapon sad gahapon? Ah, mao gani. Ah, kamo sa hapon? Kasi na patay na nag-drive motor sa daw kuno buntag sila sa nahitabo tong estudyante. Sila sa hapon man nahitabo. Gabii man ka nahitabo no, mga 7? Oh, na amping. Maayo unta na. Ani amping. Wa kay helmet no? Naa koy helmet. Naa koy helmet ri bag-o unta pero sao man ni palupad na diha. Oh mo gani kana karon kay nalikamuhan man ka last wala siya gitagaan na kag chance sa Ginoo. Muna mag-amping na, dili na mag-inom ayaw pag motor.
Drive.
O ayaw pag-drive mo gina-advise sa katong mga nag-comments. Na basta motor gani ayaw gyud pag-drive kung hubog. Pabaga na lang ko sa kuan, na-scam pa gyud ko, kurikong kaayo, lagot. Sabayan man kita sa kanang kuan mga scammer. Sige na lang, pero at least napulihan man. I-kuan na lang, lihok-lihok gamay, nagkaon na ka? Oh, nang gatas pag Gigian man kani Aluna pangalan ang nagpadala nimo ha si Dante Librado, si Uncle Nestor. Kaya sa tingagi ko no sa Uncle Nestor nakapadala sa imuha. Si Alona og si kuan, Uncle si kuan na Kuya Sandel nagpadala sa muna lang mga kwarta kay nagtabang sabay sila ang tigaga kang kuan sa kang Kuya Sandel tong kwarta ipadala sad. Eh, ako siguro na ipadala kang kuan. Kang Ate Juliet og apel. Kailangan tabang-tabang sa tambal diha o pa-x-ray didto. Kung naay sobra kwarta ihatag na ka papa dito na ipatipig ang papa. Ha? Ayo para naay ma-secure kwarta magasto-gasto.
Mas tambal na.
O para sa tambal ba ng kwarta ha? Tambal na kung pa-x-ray na, pa-x-ray. Mahimo. Oo. Tanan ba na pa-x-ray dam?
Mata siguro na. Abot ang ulo.
Ang ulo, mata dili.
Abot depende sa doktor.
Depende sa doktor na tol kung sino ko na. Oh, sige sige kung kuan amping amping diha tol kay sus, di lalim baya. Alona. Alona nakabutang. Iya makang gi-add gud. Iya makang gi-add. Murag chat sa simuha.
Oo. Oh, wa gyud ko magdahom nga makapadala sa ingana kadako para sa imuha. Na grabe to yung chat sa imuha. Siya nagpadala, wa gyud koy kwarta biya, tol, sa tinuod lang magani kay naa toy mga igagaw nato na puros mga librado ang nagpadala. Oh, salamat sa Ginoo nga naa sila gyapon, luoy gyapon sa to, naluoy gyapon sa imong kahimtang. Kung wala ko nag-post, wala gyud magpadala. Muna pabaga na lang ko sa naong social media na. Asa ang picture? Dili oy. Dito gisindan man ko ni Predi, ay pasalamat ka kang Perdi sa diay, si Perdi ba nagtabang sad nimo? Oh, siya nagpicture nimo nako tagay ko picture tol, boss, kay ako na i-send sa social media para naay motabang. Magpasalamat sa imong mga tao na nag-ampo sad nimo. Oh, pasalamat ka kay sila say nagpaluyog pagampo nimo na maayo ka. Ah, salamat sa Ginoo na wala nay dugo pirmi ka sa maba. Unsa man nga gagmay ra? Luwa ka di dili permi. Mo gani pa-check up na niyo didto gyud. Na sige na oh. Walay kuan sa doktor ana, sulti. Ayo anang magsaba kay kailangan gyud mabaw-an gyud na unsay nahitabo sa imong kuan panglawas. Di ka magsaba mag Mao gani eh, kailangan gyud na i-CT scan kay imong nabunal man ka sa imong kuan, ulo nimo. O moadto mo karon magpa-CT scan ka ana, ingna na mo ni nahitabo sa imo. Ayo ilimod ang nahitabo kay di na mahibaw-an sa doktor kung unsay imong kuan. Ingnon nimo na kay dugo nga kuan sa imong baba kanang manglihad ka, imo na isulti. Ayo oo. Na sige na ang magampo sa ta sa Ginoo daan before ka mo lakaw mo unya ako tong tawagan. Lord, salamat Ginoo ning kabuntagon, Lord. Salamat kay sa akong utol Ginoo Lord. Pasayloa sa iyang mga sala. No, nabuhat niya sa pag-adlaw Lord, nakasala sa kina kanimo Lord. Lord God, right now moadto sila karon sa Cagayan, magpa-X-ray Lord siyang ulo ug sa mata baka Ginoo Lord. Right now declare Ginoo Lord a healing para kay utol Ginoo Lord. Salamat sa imong kadaugan mihatag sa milagro ipaabot mo kang utol God. Ayo sa Ginoo right now, we declare healing right now, God. In Jesus name we pray. Amen. Na sige na tol, amping diha. Love you. Bye-bye. Ha, kay tawagan ako si ako Ato Juliet, paghulat lang diha kay ako tong tawagan ha.
Oh, sige sige, bye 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 bye. Amping mo papa diya. Bye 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 bye. Pagkaon na diya, pagkaon. Ah, sige na, bye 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 bye.